Naman si Gela Atayde sa unang Kapamilya series na gagawin niya. Pero pinagsabihan daw pala siya ng kanyang nanay na si Sylvia Sanchez sa pagiging prangka. May sagot din si Gela kung paano niya sasalagin ang bashers ng kanyang pamilya. Roll VTR.
Reminds me po na to tone it down and kasi of course a lot of like there's a lot of things subject to misinterpretation.
Oo.
So yes, and I understand that very well po. That I'm not bothered with these comments because like what Kuya says, dapat di po ako nagpapa-apekto.
Ah,
And I think for me, for as long as these people don't know me, they don't know the story of my family, they don't really know what's going on. So kahit naman po anong sabihin nila, kung ano lang po nakikita nila from the outside, they don't actually know what's happening. So I can't really, it's not that I don't care po, it's that I don't let it affect me.
Never kang na-tempt or whatever 'pag may kahit damay na yung family sa mga binabash?
No po. No, because I think for me, kahit palaban po ako na tao, pag alam kong di na, I mean, for me, it's a waste of time po kasi, and I think it wouldn't help. Like, what good will it do if lumaban rin naman po ako sa mga bashers? So yeah, I guess, pag nasobrahan na lang po.
Ayan, di ba sabi nga niya
Ayan.
Oo.
kanina, lumaban na rin ako sa mga bashers.
Pag nasobrahan,
Ito yung time, oo, ito yung time na nagkaroon ng relationship si Arjo at saka si Maine Mendoza.
Oo. Si Maine.
Kung naalala niyo, tinitira ng mga AlDub, di ba?
na tinitira. Oo.
Parang hindi rin niya natiis, sinagot din niya. Actually, si Gela ang masasabing pinakapalaban daw sa mga
Sa mga
Oo.
Atayde.
Atayde.
Kasi nga sabi prangka eh, di ba?
Oo. Prangka.
Pero pinagsabi ng Mami Sylvia niya na turn down.
Oo. Tone down.
Oh, parang
Oo, medyo kontrolin.
Tone down.
Maricel Soriano dati, sinabihan siyang mataray.
Oo.
Hindi, sinabihan siyang mataray dahil sa pagiging prangka
Oo.
Oo.
niya.
Oo.
In fairness, si Maricel ay idol ni Ibyang. At masaya si Ibyang nung si Maricel pumunta sa bahay nila. Alam mo ba yon?
Mm.
Yon. Pero ito, napakagaling sumagot nito ni Gela.
Oh, magalang.
Yes.
Magalang, marespeto at matalino, kitang-kita naman. Siyempre, mana sa mami, Sylvia, di ba?
Oo.
Hmm.
Pero dagdag ko lang diyan, alam niyo ba sa mga anak na nina si Tito
Nila
Sylvia, saka ni Papa
Art,
Sylvia.
Art.
Papa Art Atayde at saka ni Sylvia, si Gela ang unang ano, nagbigay ng interes na pumasok sa show business.
Mm-mm. Oo, oo.
Ah.
Pero siya yung huling pumasok na, huli na.
Oo, nahuli na siya.
Hindi din natin alam ba kasi yung bunso, di ba pwede rin naman pumasok. Siya yung nahuli kasi daw parang nag-concentrate siya sa kanyang study. Sa Poveda siya eh. Oo,
Oo, social. Kaya
'Di ba
social, di ba?
speaking ng dollar, di ba?
bongga?
Oo, <laughs> di ba?
Oo.
Ang talino ni Gela.
<laughs> Correct.
Nung nagtanong ako, sabi ko, sila tanungan ng English, ako Taglish ha.
Oo.
Taglish ako nagtanong.
Tawa siya ng tawa sa'yo, di
Ah.
Oo.
ba?
Pero
<laughs>
Oo.
mabait yung bata mo kami mararating din sa showbiz kagaya ng kanyang mami, kuya at Ate Ria
Oo.
Oo, at saka sabi nga niya yung pagpasok niya sa showbiz baka makatulong siya sa dance industry na 'di ba minsan kasi 'di ba parang underrated sila,
Atayde, di ba? Oh, actually, yun ang gusto niya eh. Oo, dead
Mm.
na parang hindi laging bida yung mga dancer, 'di ba?
man na.
So parang gusto niyang magkaroon ng representasyon yung mga dancers.
Ah. So, if ever siguro magkaka-role siya gusto niya yung parang may exposure pa rin ng pagsasayaw.
Oo.
Oo, para oo.
So, alam mo, bagay yan, kung nasa ABS na, sa ASAP, kailangan may
Oo.
May dance-dance
Oo
sayaw-sayawan portion doon.
number, oo.
nga, pwede siyang mag-ASAP.
Sumabay siya kay Kim Chiu, di ba? Meron yung
Mm.
Correct.
sayaw-sayawan, parang ako dancer lang, di ba? At siya yung tinatawag na dancer actress, di ba?
Oo, oo.
Mm.
Parang Maja Salvador yan eh.
Oo.
Parang Kim Chiu, di ba?
Oo, Maja Salvador, yes.
Mahusay. At meron na siyang resibo dahil nga nanalo ng kanilang grupo sa Hip Hop World Championship Dance.
Dance, oo, hip-hop.
Tama
Oo.
Oo, sa Amerika yun nangyari, 'di ba?
ba? Sa ano, oh, correct.
Oo, yung kanilang grupo na Legit Status ang pangalan.
Legit status, yan. Di ba? Kaya winelcome kahapon, nag-press con nga, winelcome siya sa kapamilya at the same
Kaya yun.
Mm.
time yung pagiging champion ng kanilang grupo na legit status, di ba? Yan,
Correct, oo. Pero parang
So, aabangan talaga siya sa ASAP kasi
congratulations, Gela!
Oo.
malamang since oo, isasabak talaga siya.
Oo, isasalpak siya doon kasi danceable ang dating niya, danceable.
Ang tanong, mahusay din kaya siya?
Oo.
Siyempre pressured din siya, eh,
Oo.
Oo.
'di ba? Mahusay din kaya siya sa pag-arte katulad ng kanyang nanay at saka ng dalawang
Mga
No? Kasi
kapatid?
kapatid niya.
actually, sabi niya, pressure din daw siya talaga.
Oo. Mm.
Kasi siyempre, alam niya, ikukumpara siya, ay, naku, ba't ganyan acting po niya, mahusay.
Mm.
Pero sa tingin ko naman, mukhang mahusay din umarte dahil siyempre, andyan yung tips-tips na binibigay ng kanyang ina, si
Oo, kaya nga lang
Oo.
Mami Ibyang.
lagi mo sinasabi, it runs.
It runs in the blood, is thicker than water.
In the blood. Water.
Di ba?
<laughs>
Kasi nanay yon, kung ang dugo ay dugo ni Ibyang, kaya mahusay umarte din yung portion.
Alam niyo na. Oo.
Nakikinita. At tinanong din namin ni Mildred, syempre, na kasi hip-hop, hip-hop, dancing, dancing. Sino ang gusto niya kung makakasayaw together?
Oo.
O kaya
Oo.
Mm.
turuan niya ng hip-hop, hip-hop. Alam mo ang sagot niya? Si Darren Espanto. Actually, hindi niya natuturuan kasi alam niya na mahusay na rin sumayaw si Darren.
Ah. Mahusay.
Gusto niyang
Gusto niya
Totoo naman.
mag-collab.
lang, oh, mag-collab na sayaw-sayawan sila.
Oo.
Hataw na.
Ah.
Parang Gary V lang, di ba?
Oh, hindi niya
<laughs>
Yan.
sinabing ikaw?
Hindi ako.
Oo.
Kasi alam niya, baka maano siya sa akin, may, at ano ko siya?
Oo.
Masapawan ba 'to? Baka
Oo.
Masapawan mo.
masapawan mo.
Masapawan ko. Kaya ayaw niya akong banggitin.
<laughs>
<laughs> Joke. Kaya mahal namin niya si Gela kasi anak ni Ibyang, di ba?
Oo, yes.
At saka it runs
It runs in the blood. Ang blood ko type O.
thicker than <laughs>
<laughs> Water. Anyway,